Ang kukuha ang nahahabag mong ina.
Maraming salamat po kina Architect Vivencio at Ginang Maria Teresa Rodriguez at mga anak, Monet, Maritoni.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Amen. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami.
Michael, Matthew, Martin Rodriguez na nangangalaga sa tagpong ito. Gayun din po sa mga kasama nilang nagdedebosyon at namamanata taon-taon upang mapagpatuloy ang tradisyon nating ito.
Inang Namimighati, Nuestra Señora de la Amargura.
Nakapaloob sa pagdedebosyon sa pitong hapis ng Mahal na Birhen na ang kapait-paitang pagtatagpo niya at ng kanyang anak na si Jesus sa daan ng krus patungo sa Kalbaryo, ang ikaapat.
Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Santa Puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan.
Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno.
Bukod kang pinagpala
Dalhin mo sa langit ang mga kaluluwa, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa.
At nabalaraw na siyang nakatarak sa kalinis-linisan niyang puso.
Amargura, kahulugay kapaitan. Kasama si San Juan at iba pang mga kababaihang banal ay sumunod ang mahal na Birhen sa kapait-paitang daan ng krus o Via Dolorosa, paakyat ng Kalbaryo.
Maraming salamat po sa pamilya Bernales na nangangalaga sa tagpong ito. Gayon din po sa mga kasama nilang nagdedebosyon at namamanata taon-taon upang maipagpatuloy ang tradisyon nating ito.
Sa mga katulad nila, naghahari ang Diyos. Ang sinumang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos, tulad na isang maliit na bata, ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya.
At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kamay sa kanila at sila'y pinagpala niya.
Maraming salamat po kina Ginoong Greg at Ginang Dory Fernando, mga anak, Jake, Jeff, Jesse at Jane at pamilya na nangangalaga sa tagpong ito.
Gayon din po sa mga kasama nilang nagdedebosyon at namamanata taon-taon upang maipagpatuloy ang tradisyon nating ito.
Ang panayam kay Jesus ng mayamang lalaki tungkol sa pagkakamit ng buhay na walang hanggan.
May isang lalaking patakbong lumapit kay Jesus at tinanong kung ano ang dapat gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan.
Sinabi ni Jesus na kailangan niyang sundin ang mga utos at inilahad ni Jesus ang mga sampung utos ng Diyos Ama kay Moises. Sinabi ng binata na kanyang sinusunod at tinutupad ang mga utos na iyon. Kung kaya tinanong niya si Jesus kung ano pa ang dapat gawin upang maligtas. At sinabi ni Jesus,
Kung ibig mong maging ganap, humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamahagi sa mga dukha ang pinagbilhan, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin.
at malungkot na umalis ang binata sapagkat siya'y napakayaman. Maraming salamat po sa Pamilya Luna na nangangalaga sa tagpong ito. Gayon din po sa mga kasama nilang nagdidebosyon at namamanata taon-taon upang maipagpatuloy ang tradisyon nating ito.
Sa ipinahid na birang.
Natitiklop na talastas, yaong birang bamapalad, sa gilid, likod at harap, kung ilaylay at iladlad, tatlong mukhay nahahayag.
Ano pa't hindi maisip at di matarok ng bait, himalang gawa ng langit sa birang na ipinahid ni Veronicang may hapis. Maraming salamat po sa pamilya ni Ginoong Rosendo Trinidad na nangangalaga sa tagpong ito. Gayon din po sa mga kasama nilang nagdedebosyon at namamanata taon-taon upang maipagpatuloy ang tradisyon nating ito. Sa ikatlo ng hapon, nawalan ng liwanag ang araw at ang tabing ng templo'y napunit sa gitna. Nayanig ang lupa at nabuksan ang libingan ng mga banal. Sumigaw ng malakas si Jesus.
Ama, sa mga kamay mo'y ipinagtatagubiling ko ang aking espiritu.
Ini